Ay, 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 ay. Good morning, Lola. Abaw. Bago lang nagbugtaw si Lola. May bisita ka sa guwa. Mang, may bisita ikaw sa guwa. Piti lang sa sa gilid. Atong daw na daw sila. Mm. Mm. Okay na. Na, go na di. Ibuga inang asi mo ba ba mo? Di ka karon ko istorya galalawit na karon. Tunla. Tunla na si mo ba ba? Tunla nang asi mo ba ba nang galalaway na karon. Tunla. Hindi sila, hindi ako kahapon, hindi na sila. Si Kring-Kring lang ba yung nagkape? Sige na, Mang, napilaw na ko, Mang.
I-fast forward lang, te.
Alauna. Alas dos. Alas tres. Alas kwatro na, Mang. Ambot, basta naglakad ng bisita mo. May ida sinda. Ay, basi, sige nga, lang tawon tabi. Basi karon may matulo na ang luha.
Ay, ang gold niya sa iya, ano.
Ba, pang
Sino yung mga
imo, imo pamangkot pamangkot sila kung sino nga man ikaw nga man ikaw ang ginapinangita nila. Ginapinangita kanila kado kay tsura mo man sila.
sino nga anghel ka?
Hmm, mano ino.
Kilalahon mo eh kung sino.
Ano no, doon nahawa man ka.
Ah, hindi ka masakit ako ano. Sino ah?
Tony, ang si Tony.
Si Tony? Sino nga Tony? O kilala kay Tony? Hmm? Sino nga Tony?
Kilala, kilalahon ta ikaw.
Oh, ipalapit imo mukha.
Oh, sige.
Bata ka ni
Sino?
ay, daw kung kasi ni Bibot.
Hmm. Oh, eh, si, kilala mo?
Libot na yan.
Ba, si Bibot siguro hindi?
Libot na tawag na kay
Kuhay mo ti para.
Si patay mo mata.
Tanggalin mo mo salamin niya, hindi kaya makilala kaya nakasalamin ka.
Hmm. Tanggalin ko ang... ang
Hindi ni si Bibot ah.
ay, hindi na.
Si Bibot.
Ay, hindi eh. Kung ko na sa danay oh.
Ay, gwapo si Bibot.
Uy, naglaway ka?
Daw ay gali ko? Hmm.
Hindi ka na si Bibot.
Hindi. Ay na, sino na?
Ano,
Ubot.
Ambot.
Hmm?
Kana.
La.
bata ni Punting.
Ikaw.
Oo, uh, kami.
Anak ni Tony.
Ako nang kaupo di luluto niya. Hanggang sa bungkanawa ya.
Tandaan mo pa?
Pero si Bibot, gwapo to ya.
<laughs> Papungko, ano, hindi ka mahimutaran, no.
Kung ko ka na, eh,
Ubo ko to.
Hmm, sige. Ayo.
<laughs> Gwapo, gwapo kuno to si Bibot.
Wala. Takta na ka.
Sino si Bibot? Sino si Bibot? Gwapo kuno to ya.
Gwapo to kaya. Law ay gali ya. Hmm. Law ay gali ako ya.
Sabi, bibi, sabi parang ubusan mo yung bibi.
Hmm.
Na, pungko na da.
Ay, kaya.
Hmm, ito na.
Duwa na lang sila, di ba?
Ha?
Duwa na lang sila ni Papa Jorin.
Hindi magulang sila ni Lolo Jerry.
Si Papa Jorin.
Ang balik na rin. Ang balik abot mo.
Magulang ko si Papa Juring nga.
Hmm.
Ay, kasunod, kasunod mo sa ni Papa.
Masigaran.
Oh, ganahin mo kayo.
Ano na lain mo ya panulok sa akon. Gwapo gali to ya si Bibot ya, sa taberna. Ano ano ang lain-lain mo pamatyag.
Mm.
Oh. Eh, sino ako?
Kung gwapo si Bibot.
<laughs> Gwapo to saya.
Gwapo.
Ay, sino ako?
Kamayo lang. Kamayo.
Kamay. Xerox copy. Kay tsura, kamukha.
Kamayo. Wait, wait, kagaling na kilala sa ako niya. Si Karuto ako eh.
Karuto.
<laughs> Eh, ano rin.
Karuto ito kwan.
Ano?
Si Karuto na kuhanin ng sa uswapan.
Oh.
Uswapan ng duta.
Uswapang gali ako.
Hindi, hindi kasi Karuto.
Sino si Palagay?
Hindi palagay na.
Barek-rek. Si Parekre.
Ay, si balik kilala ko.
Ay siya, nga man di mo kilala.
Si Bibot hindi mo kilala, kilala mo.
Hindi kilala ko, pero ko.
Gwa gwapo to sa.
Gwapo si Bibi.
Ano man to si Bibot? Ito magkanto. <laughs> Taba si Bibot. Tumaba si Bibot ya.
Daw si Tony magtawa.
Basin ah?
Ito ne.
Antonio.
Ay, punting ako.
Oh.
Hindi.
Ay, hindi niya. Eh, sino?
Si Lolo, Lolo. Si Lolo, si Lolo.
Ay, anay.
Anay.
Hindi kaya si Bibot gali ya. Gwapo gali to si Bibot ya.
Hindi na paghibi. Kay para mag-concentrate sa pagpanumdum.
Hmm, manumdum mo niya maayo.
Tulo ka sa bala.
Bibi yung gwapo to.
Gwapo. <laughs>
<laughs>
Kamayo. Pero si Bibot may palak ito.
Gwapo.
Oh my God.
May, may gwa?
Sa diin.
Ay, lang tawa. Abi ko
Sa sa
Sa diin.
may palaksa.
Nasi din kita tayo.
sa, sa din sa din niya balak.
Oh, may palak si Bibot.
Lan, lan.
Oh, oh, may palak oh.
Be.
Oh. Oh. Ay.
Ay, amo to, ay, hindi ko man, hindi ko man nakilala din ng kuwang ko.
Ay, sampalin.
Away mo makilala si Bibot gida.
Pero si Karuto, yang nga pang kilala mo.
Si Karuto gani ako. Suwapang ako sa duta dito eh.
<laughs>
Ikaw ang tulina ko sa si Bibot, ang si Bibot ang akong tulina sa duta.
Hmm.
Ay,
Tambihanay kami si Bibot.
wala si ay, gwapo to saya.
Ay,
Gwapo.
ay bibot mo ibila ng imong duta dito?
Bibot.
Hmm.
Ay, dumamingot ko sa kag ari ko bala. Nga man kay bibot. Ha?
Ari, may may ano ay man kay Bibot mo ibilin ang duta.
Ari ako bala nga man kay bibot ibilin.
Kaya ay mata si Bibot. Adto si si Bibot sa Manila, ya.
Amo ang bibili na si kay Bilin kay ibili na kay Antonio na duta. Ang kay Tuping.
Hmm.
Balano na si Nene, amo na kinatagaan ko pero yun pang bakal ko na ano.
Hey, kilala sa anay antes ka maghibi.
Hmm, hindi kayo magtangis.
Amay kay
Huwag ka pala tandaan sa iya? Abe?
Ano niya, magkatawa lang siya. Medyo nakako kay Tony.
Hmm. Ay, pila ang kuya nito ni?
Duha.
Sino?
Sino ang subang?
Toto.
Oh.
Kay sino ang sunod?
Ang ikadua si Bibot.
Bibot.
Ay, di sa may yanda ba eh. <laughs>
Nag nagkuha lang sa sa kadlaw diho.
Nagtawag?
Tawag sa ko sa
Atong birthday mo, nagtawag siya?
Oo.
Nabalaan niya galit ni Bibot. Ay, nabalaan sang, nab, namin nabal, nabalaan kung nagtawag si Bibot.
Kaya nagkuha si to si uh,
Sino ni Rinaldo? Kung nabalaan man dyan niya, sino ni Rinaldo nagtawag eh?
ikaw.
Kay Bibot?
Anay.
Anay.
Ano eh?
Ano ya lolo.
Si Lolo Asyo?
Hindi.
Sino? Lolo Pilo?
Mang, mang buktot to si Lolo?
Oo.
Oo, hay. Huwag ka kabalo, buktot aton Lolo.
Buktot gali si Lolo, si Lolo.
Nalagmo sa gabi.
Ano lagbong sa lube?
Uh, napagsa kanila ang karabaw, dumalagang karabaw, nalagbong siya, nabako niya ni Bali uh, diho.
Ay maway mo pagpahilot.
Gamay pa ko.
Ang gamay ka basad to.
Si Kabugaw imo lolo.
Si Kabugaw. <laughs>
Naalala ko ang bansa ko
Si Kabugaw ko ni ang, ang lolo, ang lolo ko noon ako na. Siling mo hindi ko si Bibot kay yung lolo ko, hindi ko na to gali lolo kay hindi mo ko si Bibot.
Ah, do si Pino ikaw.
Lo si Pilo. <laughs>
Lolo.
Sino Pilo, lolo si Lolo Pilo? Kasi nung apo ni ni Pilo.
Iya ihada si Iloy Ginaw.
Hmm.
Ay, sino na sa?
Ay sino ako?
Buti na ka.
Ambot ko. <laughs>
Hindi ko kilala na gani ang ang
Ay, ay ako galing si Bibot eh.
hindi ko hindi si You stand,
Lolo.
Hmm?
stand.
Uy.
Oh.
Tayo ka daw, tayo ka daw.
Oh, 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 oh.
Tindog, tindog, oh.
Oh.
You stand daw, you stand.
Oh. Stand what the dog? Oh.
Oo, oo.
Oh. Hindi na?
Antonio ko makatawa.
<laughs>
Ay, bata na ni Antonio kag.
Ay, doon man lang ang bata ni Antonio, si Toto kag si Bibot.
Ah, ang problema, may bata si Antonio nga iban.
Basta may bata siyang iban.
Kag ikaw ato. <laughs>
Yung parang
Sa dira si Toto Punting, mang.
patay na.
Oh.
Hayong Bibot din.
Buhay pa Manila.
Sa Manila siya? Arang na siya eh, sa puta tabok ya. Pag arang na galit siya sa tangke.
Oh, asa sa imo atubang, ho? Sus, ano na sa ho? Ano ina sa?
Gali mo giulo. <laughs>
Kilala niyo, abi na kamo.
Ako gani si Bibot eh.
Kato pagani kamo dito pag
Siya ina, siya gani na mang. Ari oh, tong natandaan mo tong sangari di si Buneng napatay si Inen, si Kring Kring.
Ganto ko to.
Ang badya kita gaan pa sa kuno aritos.
Oo, mga aritos yung ginatag mo sa ako.
Oh. Oh, ito yung manghod pa oh.
Bata, ito to bunting.
Oh.
ang lalaki
Oo.
Oh.
dito sa balay.
Ah.
Oo na, oo, oo.
Si Tanda.
Nan, kaupod ko no ni Papa Juring, nagkadto ko no sa balay. Oh, ato.
Naluto na eh.
Kasi Papa Tony.
Ano no?
Oh. Amo ning magulang. Oh, ina.
Ano ba ka na ya?
<laughs> Nagaiba naman kasi siyempre sa kadugay yung away mo sa makita, siyempre nag-iba man.
Pila ka tuig nga way ta magkita, mang?
Nagidugay na siguro ang panahon oy.
More than ten years yata eh.
Pila?
More than ten years ko na.
Hindi.
Mga mga thirty years na.
Wala. Pagkalubong ni Inday adto sa kag.
O gani. Ay, pila na ka tuig to?
Ano pa lang, sang two thousand four, napatay si Inday. Pagpalubong sa to, ara sila.
Mm.
Ay, ara ka man.
Ay, mag twenty pa lang.
Nuway. O, mga duwa ka dekada ka mga way magkita-anay.
Nagkita na kami sa cellphone pag birthday niya.
O, sa sa ila niyang sa sila, mo na na sa, oh, anong tao bala? Siya ina.
Kilala mo ang ano, ang tiya ko da sa Mulawon nga ginakadtuan, nga dira nagdako.
Disi.
Patay na subong.
Ay, sino ka pa kamabit niya, Col?
Muna nagpuli ko di.
Kilala niya yan.
Si sino gani?
Si Dise, ang patay.
Disi. Ang dako itong nagawa ni
Mm, ang kuludo.
Dudo.
Mm.
Mm.
Kilala niya.
Tayo na sa
Patay, nga muna nagsugod kamo di sa Capiz.
Hindi siya.
Mm.
Ato dito.
Ato ilubong buwas.
Di.
Sa Pontevedra.
Kunti bidra ilubong?
Hmm. Buti ka rin sa sa Adam sa ako no. Panay.
Kilala mo pa ganitong si Daisy? Ang imo gumangkol niya sa tubang mo, di mo na kilalaan.
Kaya dito diyo.
<laughs>
Hmm.
Gwapo ko to si Bibot eh.
Pagwapo ka na liwat.
Law, ay ka nagali subong.
Gwapo to.
<laughs>
Gwapo to. Oy. Gwapo to.
Law ay nagalian ta.
Ay, kay siyempre ga gurang na ta. Ga iba ng itsura ta pag gurang na ta.
Tigo lang naman oh.
Sino ini buta si Bibi Tuya Alberto.
Oh. <laughs>
Oh, siya.
Kilala niyo pangalan eh.
Ay, kilala yan yung pangalan.
Oh.
Sa itsura, daw sa kadugayon na gid man siguro hindi nakita ay daw nagaiba ng itsura.
Permi sa to sa permi sa to sa balay eh.
Ah, siguro kay panhot ng buhok.
Mm, wala wala na buhok mo. Mm.
<laughs>
Si Alberto na ina.
Siya ina.
Tuto ito. Makita ko ito.
Ma ma mabot sa taberna? Makadto sa taberna.
Hmm, sus.
Naku.
Hmm?
Paano ito buta?
<laughs>
Paano ito kay sa imo hinipon na ito rito ni.
Ibaligya na ba yan? <laughs>
Sila matugo produkto, ibaligya mo na lang para makwartahan mo na. Habang buhay ka, kundi mag
Ay, way man na nagkwarta na.
may kwarta, may aragin na yung kwarta ng mabakal.
Ay, sino ma?
Isa ibaligya mo lang pulo ka pesos, kundi may bakal ka ko dulce. No.
Sino mama bakal to?
Daro yung silaling eh. Daw ko kwarta silaling.
Eh, it- i-try mo eh, para mapuslan niya.
Para sa Bicol eh.
I-try mo sa
At silaling.
Ah, sa Bicol. Sa Bicol sa Star. Damo to kwarta ya.
ano ga ano gani yung ngalan sila sa Facebook ko?
Ano,
Lil Lil Laila.
La Laila.
Oh, basta friend ko mo sa Facebook.
Ano gani si iya pangalan di sa Facebook.
Ay, yung asawa niya dati abroad?
Hmm, abot.
Hmm. Ah, sa Subong?
Ara ra subong nag-drive sa ilasing salakyan.
Ah. Ano ba si kaya niya baklo man ang para mapus para mapusla ni mamang mo.
Kaya niya na yan.
Nang pares na nga diaper na nasa.
Galing kay magamo kung hindi paghatag di karuto. Pero kung mag-istoryahan ay, pwede.
Yun lang dapat ato harap-harapan sila.
Mm-mm.
Ay ano sina siyempre mangayo na sila parte.
Marilyn.
Yan Marilyn.
Mm. Tambal niya, tawagan ko daw siya kung ano eh, kung ano, ari ko kay Mama Usig.
Ay, try mo.
Hindi naman siya.
Wala sa signal.
Hindi naman.
Wala na sa nakikita ng kamag-anak ah. Kasi siyempre aring na lang sabi mo sa, sa balay na pa
Mm.
Dating sa kanam sa sa tricycle, ganyan libot-libot sa namon to sa
Tawagan ko sana.
Mm.
Robinson. Kung hindi mo na sa tuyoon kwaon din, hindi na sa kalin din.
Mm. Mm.
Yan, hasta mo na lang sa.
Isuo na silaling.
Hmm?
Isuo na kay pinanganak ni ni mama ni Marilucy. Iya.